So yan, mga idol, malapit na matapos yung ating bangka. Yung ating bangka-bangkaan. Malapit na yan maglangoy sa dagat. Bilis lang yan magawa. Yan, mga idol, malapit nang kakabit natin yung gitna bukas ng umaga. So yan na nga, mga idol, umaga na. Nakabit na namin yung gitna. Hindi ko lang nakuhanan ng video. Yan, kasi tumulong din ako dyan sa paggawa sa gitna. Maraming tao. Yan, mga idol. Yan sila, oh, mga tahor. <laughs> Si Talyo at saka si Miyong. Si Manoy Ilay ang tagagawa at ako yung taga-video. Yun, mga idol, abangan nyo na lang sa pagkagawa. Pag may pintura na yan, ayos na yan. So yan, tapos na nga, mga idol. Ayan, mga idol, napinturahan na po at nakabit na rin. Hindi ko na rin nakuha ng video yung pagkakabit ng ating ano, bangka. At yan na nga, mga idol, tapos na po at pipinturahan lang po yan. Malapit na yan mapinturahan, mga idol. So abangan nyo na lang sa pagkapintura na yan. Pero malapit-lapit na rin yan. Inaayos lang yung batsula. Or ay, roda pala yung inaayos, mga idol. Kamali lang, sorry. So yan, mga idol. At yan, may pintura na po yung ating bangka.
Tapos na, mga idol.
So one coating.
Malapit nang maglangoy sa dagat.
Natin yan mamaya pagtuyo ng masilya. Yan. Kasi masilya pa lang po yan. Medyo pangit nga ang pagkamasilya. Pero okay na rin yan.
Nagpipintura si Manoy Ilay.
Ang importante matigas. Yan, mga idol. <laughs> So yan, mga idol, binuhat ko na po yan galing sa pinagawa namin ng sakayan na yan at hanggang dito sa ano, dagat. Sobrang pagod. Hirap pala magbuhat. Lalo na mabigat-bigat rin. Buti may katulong ako.